Isang uh, maligayang bati ang pinaabot ko sa ating mahal na Pangulo, P B B M. Sana lahat ng mga magagandang uh, pangarap mo para sa bansang uh, Pilipinas ay matupad mo. So, sama-sama po nating ipagdasal na naway lahat ng pangarap para sa ating uh, bansa matupad ng ating uh, mahal na Pangulo. Mahal na Pangulo, ma- maligayang maligayang bati sa iyong kaarawan. Happy birthday, Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Happy, happy birthday na lang po sa ating mahal na Pangulo, kay President Bongbong Marcos. Sana po ay humaba pa yung kanyang buhay at lagi siyang gabayan ng Panginoon.
Happy, happy birthday, B B M, and I hope you have a good health at sana uh, mapagpatuloy mo pa yung kung ano man yung magandang plano mo sa bansang ito at sana uh, mabigyan din ng ng attention or ma- mas mabigyan ng halaga yung edukasyon ng mga kabataan kasi nga yun yung uh, ang kabataan yung pag-asa ng bayan. Uh.
Happy birthday, Pres B B M. I wish for your for your good health and sana po mas mabigyan ng importansya po yung mga taong wala pong makain. And sana po mabigyan din ng importansya ang edukasyon ng mga kabataan.
Happy birthday, B B M! Sana bigyan ka pa ng lakas ng ating Panginoon at kasama mo kami sa lahat ng iyong pasanin sa buong Pilipinas. At lagi mong tatandaan, nandiyan lang kami sa likuran mo at lagi lang naming ipapanalangin ang iyong kalakasan na patuloy kang gabayan ng ating Poong Maykapal.
Welcome to Marikina Philippine Footwear Federation Incorporated. Happy, happy birthday, B B M!
Uh, binabati ko po ang ating mahal na Pangulo, Bongbong Marcos, uh, sa kanyang kaarawan sa September thirteen. Magandang kaarawan sa iyo, mahal na Pangulo.
Happy birthday, Pangulong Bongbong Marcos.
Yes! Buhay po kayo.
Uh, Mister President, uh, Presidente ng Pilipinas, happy, happy birthday po. Wish ko po sa inyo, humaba pa ang buhay nyo, ma- mapanatili niyong maayos ang Pilipinas. Thank you.
Happy birthday, B B M! Happy birthday,
Birthday, Mister President! We are the teachers from Konocti Unified School District here in Clear Lake, California, saying a happy, happy, and blessed birthday to you, Mister President.
Maligayang bati! Good health always!
Happy, happy birthday po, mahal namin Pangulong B B M mula rito sa Vancouver, Canada. God bless you and your family always. Mabuhay po ang Pilipinas.
Happy birthday, our President Bongbong Marcos! Greetings from Vancouver, Canada! Hope to see you here! We love you!